Sa isang kaakit-akit na nayon, may isang masugid na inang pusa na nagngangalang Whiskers na nakatira kasama ang kanyang tatlong masiglang kuting, Paws, Mittens, at Squeak. Ang kanilang mga araw ay puno ng sikat ng araw, mga paru-paro, at pagtuklas. Gayunpaman, isang gabi, ang nakakatakot na Night Owl, nakilala sa pagnanakaw ng mga pangarap, ay nagdala ng madilim na anino sa nayon. Naramdaman ni Whiskers ang panganib at tinawag ang kanyang mga kuting na manatiling malapit. Ngunit niligaw sila ng Night Owl sa pamamagitan ng mga pangako ng pakikipagsapalaran. Nang mapagtanto ni Whiskers na nawawala ang kanyang mga kuting, bumagsak ang kanyang puso. Determinado siyang iligtas ang mga ito. Kaya't siya ay pumasok sa madilim na gubat na ginagabayan ng liwanag ng buwan. Sa daan, nakilala niya ang isang matalinong matandang pagong, isang matapang na maliit na daga, at isang tusong fox, na lahat ay nagdusa mula sa mga trick ng Night Owl. Sama-sama, nagplano sila upang harapin ang nilalang at iligtas ang mga kuting. Nang makarating sila sa lungga ng Night Owl, tumayo si Whiskers ng matatag, na nagsasabing ang pagmamahal ng isang ina ay mas malakas kaysa sa panlilinlang ng kwago. Iminungkahi ng pagong na gumamit ng pagtutulungan upang iligaw ang Night Owl, habang ang fox ay gumawa ng isang diversion. Samantala, ang daga ay nagmadaling hanapin ang mga kuting, habang ang Night Owl ay na-distract ng mga nilalang sa gubat. Tinawag ni Whiskers ang kanyang mga kuting. Hinihimok silang sundan ang kanyang boses. Nang marinig ang kanilang ina, nakatakas sina Paws, Mittens, at Squeak mula sa sumpa ng Night Owl at bumalik sa kanyang tabi. Nagkaisa sila upang harapin ang Night Owl. Na, nang mapagtanto niyang sila ay mas marami, ay tumakas sa gabi. Bumalik sina Whiskers at ang kanyang mga kuting sa kanilang tahanan. Ang kanilang ugnayan ay mas matatag kaysa dati. Ipinagdiwang ng mga taga-nayon ang kanilang muling pagkikita. At ang kwento ni Whiskers ay naging isang mahalagang kwento na nagpapaalala sa lahat ng kapangyarihan ng pagmamahal at tapang sa pagtagumpay sa kadiliman.